Magandang magandang araw pong muli mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Quarterly Review. Um, mag, magbibigay lang po kami ng kaunting paliwanag, mga minamahal. Alam naman po ninyo na meron tayong bagong difficulty sa ating uh, recording sapagkat ang ating pong videographer ay may karamdaman pa din. At ang isa pa po, ang amin pong ginagawang recording ay advance sapagkat may mga appointment po na pupuntahan sa mga susunod na araw. Yung pong mga nagpadala ng mga pagbati o comment doon sa mga bago nating uh, episode ay hindi pa po natin na kukuha, kaya wala pa po tayong mailalagay na pangalan para sa shoutout natin. Ganun pa man po ay binabati po namin kayong lahat at kami po'y natutuwa na tayo po'y patuloy na magkakasama-sama. Alam po namin na kayo'y nandiyan dyan lang para sa ating programang ito at natutuwa po kami sapagkat patuloy namin kayong nakakasama. Tayo po ngayon ay nasa ikalima ng topic. Ang pamagat po ay pag-awit ng awit ng Panginoon sa banyagang lupain. Subalit atin po munang hihinging muli ang ating uh, patnubay ng ating Panginoon sa pagkakataong ito. Tayo po'y manalangin. O Diyos naming minamahal, sa pagkakataon pong ito, muli po namin kayong pinupuri at pinasasalamatan sapagkat muli mo po kaming binigyan ng pagkakataon na kami ay makapag-aral ng inyong banal na salita kasama po ng aming mga taga-subaybay na ito, mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating palatuntunan. Panginoon, nawa po gabayan ninyo kami sa pagkakataong ito at patuloy po nawang uh, buksan ang aming mga isipan upang aming pong mapag-unawa ang aming pag-aaralan ngayon at muli po ay kapatawaran sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang dalangin namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Okay, muli po magandang araw mga minamahal. Ang ating pong susing talata ay ating makikita sa Awit one thirty-seven four. Paano namin aawitin ang awit ng Panginoon sa isang lupang banyaga? Hindi natin kailangan ng malalim na pag-aaral upang makita na ang sumulat ng mga awit ay nabubuhay sa masalimuot na sanlibutang puno ng kasamaan, pagdurusa at maging ng kamatayan. Ang napakaganda at matatag na sanlibutang nilikha ng Diyos ay lumalayo ng lumalayo sa kalagayan ng ito'y unang likhain. Kaya nga magsasabing tayo ay nabubuhay sa isang banyagang bayan.
Gaya ng ating napag-aralan na ang Diyos ay makapangyarihang tanggulan, saklolo sa panahon ng pangangailangan, subalit ang mga awit ay nalilito sa tila ba napakalayong Diyos at wala nang mabuting Panginoon. Ano pa't nagtatagumpay ang kasamaan, datapat naghahayag rin, inihahayag rin ang katugunan ng sanasaan nga ba ang mabuting Diyos. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-aaralan at pag-uusapan ngayon. Ang sabi po dito, number one, anong napakahalagang aral ang makikita natin sa mga awit? Pangalawa, papaano itinuturo ng mga awit ang kalagayan ng kanyang mga lingkod sa gitna ng malaking tunggalian? Pangtatlo, anong mga karanasan ng mga awit ang nagbibigay sa atin ng malaking aral? Pang-apat, ano ang pinakamagandang magagawa natin sa panahon ng malaking kabagabagan? At panglima, ano ang pinakamabigat na tukso sa mga lingkod ng Diyos at paano ito pagtatagumpayan? Balik po tayo sa ating unang katanungan. Anong napakahalagang aral ang makikita natin sa mga awit? Pastor Levi Perdon.
Okay po, so ating pong titingnan ano nga ba ang sinasabi sa mga awit at uh, ano ang ating matututunan dito. Uh, uh, basahin po natin dyan sa mga awit setenta y kwatro, eighteen hanggang twenty-two. Ano ba ang sinasabi? So ating pong titingnan, ano?
Alalahanin mo ito, O Panginoon, kung papaanong nanlilibak ang kaaway at isang masamang bayan ay lumalait sa iyong pangalan. Sa mababangis na hayop, ang kaluluwa ng iyong kalapati huwag mo ibigay. Huwag mong kalimutan ang buhay ng iyong dukha magpakailanman. Magkaroon ka ng pagpapahalaga sa iyong tipan, sapagkat ang madidilim na dako ng lupa ay puno ng mga tahanan ng karahasan. Ang naaapi naway huwag bumalik na may kahihiyan. Purihin nawa ng dukha at mga il- at nangangailangan ng iyong pangalan. Bumangon ka, O Diyos, ang usapin mo ipaglaban. Alalahanin mo kung paano nililibak ka ng masasama buong araw.
Yan. So, ang sinasabi po rito, mayroong kaaway. At itong kaaway na ito, ang layunin ay malibak ang pangalan ng ating Panginoon. Subalit sa ating pong pag-aaral sa banal na kasulatan, alam natin na ang Panginoon ay nalilibak hindi sapagkat siya'y nagpapabaya. Kung hindi, tayo na kanyang mga lingkod ay hindi namumuhay ng naayon sa prinsipyo ng kalangitan. Kaya napakahalaga po na tayo bilang mga lingkod ng Diyos ay masumpungan na ang ating buhay ay nagre-reflect ng karakter ng ating Panginoon. Otherwise, malilibak ang pangalan ng ating Panginoon. At maraming mga naghihirap ng mga tao na kung hindi natin itinuturing ng maayos na pagturing, Ang napupulaan ay ang ating Panginoon. Kaya dito po ay ipinapakita ang napakahalagang uh, responsibilidad ng bawat isa na tumatawag sa pangalan ng ating Panginoon. Kinakailangan tayo'y masumpungan na nag-uugaling katulad ng pag-uugali ng ating Panginoon. Tingnan pa po natin dyan sa Kapitulo setenta y nuwebe, talatang singko hanggang trese, ano ang sinasabi.
Hanggang kailan, O Panginoon, magagalit ka ba habang panahon? Ang iyo bang mapanibughong puot ay mag-aalab na parang apoy? Ibuhos mo ang iyong galit sa mga bansang hindi kumikilala sa iyo at sa mga kaharian na hindi tumatawag sa pangalan mo. Sapagkat ang Jacob ay kanilang nilapa at ang kanyang tahanan ay kanilang giniba. Huwag mong alalahanin laban sa amin ang kasamaan ng aming mga ninuno. Mabilis nawang dumating ang iyong kahabagan upang salubungin kami sapagkat kami ay lubhang pinababa. Tulungan mo kami, O Diyos, ng aming kaligtasan para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Iligtas mo kami at patawarin ang aming mga kasalanan, alang-alang sa iyong pangalan. Bakit sasabihin ng mga bansa, nasaan ang kanilang Diyos? Naway ang paghihiganti para sa dugong nabuhos ng iyong mga lingkod ay malaman ng mga bansa sa hirap ng aming mga mata, sa harap ng aming mga mata. Ang daing ng mga bilanggo'y dumating nawa ang iyong harapan. Ayon sa iyong dakilang kapangyarihan, iligtas mo ang mga nakatakdang mamatay. Ibalik mo ng pitong ulit sa sinapupunan ng aming mga kalapit bansa ang mga pagkutyang ikinutya nila sa iyo, O Panginoon. Kung gayon, kaming iyong bayan, ang mga tupa sa iyong pastulan, ay magpapasalamat sa iyong magpakailanman. Sa lahat ng salinlahi, ang papuri sa iyo'y aming isasalaysay.
So makikita po natin na ang Panginoon ay naduduwagi dahilan sa nangyayari dito sa bayan ng Israel. Ang kadahilanan, hindi sila mapagpala ng Panginoon dahilan sa kanilang mga kasalanan. At yun ang nagiging dahilan upang sila ay masakop, sila ay maging alipin ng ibang mga bansa at ituring na ang kanilang Diyos ay walang kwentang Diyos o kaya'y Diyos na pabaya. Kaya mga minamahal, hindi naman tayo maaaring pagpalain ng Panginoon, palibhasa tayo'y kanyang bayan, samantalang tayo ay gumagawa ng kamalian. Kaya napakahalaga bilang mga lingkod ng Diyos na masumpungan na ang kanyang bayan, ang kanyang buong uh, hukbo ay masumpungang gumagawa na namumuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Otherwise, paano tayong pagpapalain ng Panginoon? At kapag ka tayo ay hindi pinagpala ng Panginoon, papaanong matataas ang kanyang pangalan? Sa halip na mataas, ito ay duduwahagiin ng mga kaaway. Kaya mga minamahal, ang Diyos nangangako na tayo kailanman hindi niya pababayaan. Subalit, kinakailangan din naman natin italaga ang ating sarili sa paglilingkod na may katapatan sa ating Panginoon.
Okay po, yan po ang ating katanungan sa number one. At pangalawa po nating tanong, papaano itinuturo ng mga awit ang kalagayan ng kanyang mga lingkod sa gitna ng malaking tunggalian?
Ayan, titingnan naman po natin sa mga awit forty-one, uno hanggang four, ano ang sinasabi.
Number one, mapalad siya na nagbibigay pansin sa dukha. Ililigtas siya ng Panginoon sa araw na masama. Iniingatan siya ng Panginoon at pinananatiling buhay siyang tatawaging pinagpala sa lupain. Hindi mo siya ibinigay sa kagustuhan ng kanyang mga kaaway. Aalalayan siya ng Panginoon sa kanyang higaan ng karamdaman. Sa kanyang pagkakasakit ay iyong inaayos ang buo niyang higaan. Tungkol sa akin, aking sinasabi, O Panginoon, sa akin ay maawa ka. Pagalingin mo ako sapagkat laban sa iyo, ako'y nagkasala.
Ayan, makita po ninyo ano, ang sinasabi, ang Panginoon nagpapagaling, ang Panginoon nagpapa, nagpapala. Datapwat, nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng karamdaman. Kasi ano sabi ng mga awit, ako'y nagkasala. So yung pong ating mga pagkakamali, yung ating mga pagkakasala, nagdadala at naghahatid sa atin sa mga suliranin na nagiging dahilan kung bakit tayo ay uh, nalilibak ng uh, ibang mga tao. Kaya napakahalaga po, tatandaan natin, hindi tayo exempted sa gawain ng kasalanan, sa bunga ng kasalanan. Hindi tayo exempted na palibasa tayo anak ng Diyos, ay hindi tayo tatablan kahit na tayo'y nagkamali. Mga minamahal, yung kasalanan ay matindi talaga ang tama nito sa atin mismo, personal, at sa ating mga kapatid. Tingnan pa natin sa mga awit, uh, eighty-eight, tres hanggang trese. Ano ang sinasabi?
Sapagkat ang aking kaluluwa ay puno ng mga kaguluhan at papalapit sa Sheol ang aking buhay. Ako'y ibinilang sa kanila na bumababa sa hukay. Ako'y taong walang lakas, gaya ng pinabayaan sa gitna ng mga patay, gaya ng pinatay na nakahiga sa libingan, gaya ng mga hindi mo na inaalaala, sapagkat sila'y inihiwalay sa iyong kamay. Inilagay mo ako sa pinakamalalim na hukay, sa madidilim na dako at kalaliman. Ang iyong puot ay mabigat na sa akin ay nakapatong, at iyong sinaktan ako ng lahat mong mga alon.
Pinalayo mo sa akin ang aking mga kasamahan. Ginawa mo akong isang bagay na kanilang katatakutan. Ako'y nakakulong upang ako'y hindi makatakas. Dahil sa kalungkutan ay lumabo ang mata ko. O Panginoon, araw-araw ay tumatawag ako sa iyo. Aking iniabot sa iyo ang mga kamay ko. Gagawa ka ba ng mga kababalaghan para sa mga patay? Ang mga patay ba ay babangon upang purihin ka? Ang iyo bang tapat na pag-ibig ay ipapahayag sa libingan o sa, aba, o sa Abaddon ang iyong katapatan? Ang iyo bang mga kababalaghan ay malalaman sa kadiliman o ang iyong katwiran sa lupain ng pagkalimot? O Panginoon, ako sa iyo'y dumaraing, sa umaga'y dumarating sa harapan mo ang aking panalangin.
So, mga minamahal, mayroon din mga pagkakataon na tila baga tayo ay iniwan, abandoned by God. Mayroong mga suliranin na idinadalangin natin, tila man din hindi pinapakinggan. Subalit mga minamahal, sa talatang ating binasa, kinakailangan tayo ay manatiling nagtitiwala sa ating Panginoon. Ating alalahanin yung mga nakaraan kung papaano ang Diyos ay naging tapat, paano ang Diyos ay naging makapangyarihan at papaano siya ay nag-ingat at patuloy na nagpapala sa kanyang mga lingkod. At uh, pakatatandaan natin na kapag kaminsan talagang ganun po ang buhay natin. Para bagang tayo ay hindi pinapakinggan. Subalit pakatatandaan po ninyo na bawat uh, karanasan na ipinahintulot sa atin ng Panginoon ay karanasang hindi sa ating ikapapahamak, bagkus sa ating ikaliligtas, ating ikadadalisay at ikaliligtas ng iba pa na mga lingkod ng ating Panginoon. So, pagtiwalaan natin siya sapagkat atin namang naranasan nung mga nagdaang araw kung paano siyang namatnubay. Sabi nga ni Ellen White, wala na raw pong ibang panganib kundi ang makalimutan natin how He has guided us in the past. Kaya yung pong uh, alalahanin natin parati, yung uh, mga nagdaan kung papaanong tayo'y pinatnubayan at ginabayan ng ating Panginoon. At kung tayo'y pinatnubayan noon, makatitiyak tayo, tayo'y papatnubayan hanggang sa wakas.
Okay po, at ngayon po sa pangatlo nating katanungan, anong mga karanasan ng mga awit ang nagbibigay sa atin ng malaking aral?
Uh, tingnan po natin sa mga awit forty-two, uno hanggang tres.
Kung paanong ang usa ay nananabik sa batis na umaagos, gayon nananabik ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. Ang aking kaluluwa ay nauuhaw sa Diyos, sa buhay na Diyos. Kailan ako makararating at makikita ang mukha ng Diyos? Ang aking mga luha ay naging aking pagkain araw at gabi, habang ang mga tao sa akin ay nagsasabi, nasaan ang iyong Diyos?
So makita po natin, no one is, is exempted. Tayong lahat ay magdaraan sa mga pagsubok sa buhay, kagaya nitong mga awit na siya may nag, uh, nananalangin. Sabi niya, pa hanggang kailan ba? Uh, subalit titingnan po natin sa mga susunod na talata ano ang mga sinasabi. Tingnan natin sa mga awit sesenta y nuwebe, uno hanggang tres.
O Diyos, ako'y iyong sagipin, sapagkat ang tubig hanggang sa aking kaluluwa ay nakarating. Ako'y lumulubog sa malalim na putikan. Ang mga paa ay walang tinuntunga, walang tungtungan. Ako'y dumating sa tubig na malalim at ang baha ay tumatangay sa akin. Ako'y pagod na sa pagdaing ko. Ang lalamunan ko ay nanunuyo, ang mata ko'y lumalabo sa kahihintay ng aking Diyos.
So makita po natin, talagang malalim ang karanasan dito. Nasabi niya, tila siya ay malulunod na. Uh, tila ba malalagot na ang kanyang hininga. Kaya hanggang kailan ang wika niya sa ating Panginoon? Tingnan natin sa mga awit one oh two, uno hanggang siyete, kung ano naman ang sinasabi.
Ang sabi po, O Panginoon, pakinggan mo ang dalangin ko. Dumating nawa ang daing ko sa iyo, huwag mo ikubli sa akin ang mukha mo sa araw ng kahirapan ko. Ang iyong pandinig sa akin ay ikiling sa araw na ako'y tumatawag, agad mo akong sagutin. Sapagkat napapawi sa usok ang mga araw ko at ang mga buto ko'y nagliliyab na parang hurno. Ang puso ko'y nasaktan na parang damo at natuyo, nalibang, nalimutan kong kainin ang aking tinapay. Dahil sa lakas ng daing ko, dumidikit sa aking laman ang mga buto ko. Ako'y parang pelikano sa ilang. Ako'y gaya ng isang kuwago sa kaparangan. Ako'y gising, ako'y gaya ng malungkot na ibon sa bubungan.
So, makita po ninyo rito na talagang uh, napakalalim ng uh, suliranin ng uh, mang-aawit na talagang parang siya'y tunay na pinabayaan na ng ating Panginoon. Subalit kapag ka pinag-aralan po natin ang banal na kasulatan, nagpapasalamat tayo sa kabila ng uh, parabagang tayo hindi pinapakinggan. Ang sabi, ang Diyos ay gumagawa sa pamagitan ng biyaya. Itinuturing niya tayo sa pamagitan ng biyaya. Doon niya tayo, uh, anong tawag riyan? Tayo, doon tayo niya uh, hinuhukuman sa kaniyang biyaya. Kaya bagamat tayo mayroong mga maraming uh, nagawang pagkakamali at uh, dahilan sa mga pagkakamali, pagkamali natin o pagkamali ng ating kapwa, tila baga tayo ay hindi na pinapakinggan. Magtiwala tayo sa pagkat ang banal na kasulatan si, uh, nagsasabi, God is working miracle by grace. Sabi nga ay ang lahat ng bagay ay gumagawang magkasasama, magkakasama sa ikabubuti ng lahat ng nagsisiibig sa Diyos. At sinasabi rin na walang mga pagsubok na ipahihintulot ang Diyos na hindi natin makakayanan. Ngunit kasama ng pagsubok, naroon din ang daan upang atin itong matakasan. So tayo'y manatiling magtiwala sa Kanya. Sa mundong ito, talagang tayo ay mayroong mga karanasan na kapag kaminsan mahirap ipaliwanag. Kaya hindi maganda na tayo ay huhusga o huhukuman natin yung ating kapatid kapag ka may nangyayari sa kanyang hindi maganda, naisipin natin na para bagang uh, siguro may nakatago itong kasalanan. Kagaya ng mga kaibigan ni Job, na kung papaanong inaakusahan nila si Job na tiyak na ikay may pagkakamali, ikay may kasalanan, kaya nangyayari ito. Hindi po. Ang Panginoon ay gumagawa, subalit hindi po natin maunawaan malimit. Subalit ang isang bagay na pakaalalahanin natin ay ang mga pangako ng Diyos na tayo kailanman hindi niya pababayaan, hindi niya tayo pagkukulangin, at ang wika niya, lumakad ka man sa kalaliman ng dagat, kasama mo ako. Lumakad ka man sa apoy, andyan ako kasama mo. So ito po ay maging uh, inspirasyon nawa sa atin at paalaala na tayo kailanman hindi pinababayaan ng Diyos. Kaya lang, narito po tayo sa sanlibutang makasalanan. At dahilan dan, maraming mga bagay na nangyayari na mahirap ipaliwanag kung papaanong mahirap ipaliwanag paano nag-umpisa ang kasalanan sa perpektong sanlibutan. Subalit mga minamahal, pasalamatan natin ang ating Panginoong Diyos kagaya ng mga awit, ang kanyang tiwala ay nananatili sa ating Panginoon.
Okay po, at ngayon po sa pang-apat nating katanungan, ano ang pinakamagandang magagawa natin sa panahon ng malaking kabagabagan?
Yan, titingnan naman po natin sa mga awit uh, setenta y siyete, uno hanggang kinse. Sapagkat uh, wika nga po, maraming kabagabagan ang ating daraanan.
Ang aking tinig ay papailanlang sa Diyos at ako'y dadaing ng malakas. Ang aking tinig ay papailanlang sa Diyos at pakikinggan niya ako. Hinahanap ko ang Panginoon sa araw ng aking kaguluhan. Sa gabi nakaunat ang aking kamay at hindi nangangalay. Ang kaluluwa ko'y tumatangging mabigyang kaaliwan. Naaalala ko ang Diyos at ako'y nababalisa. Nang ako'y nagdaramdam, ang diwa ko'y nanlulupaypay. Pinigilan mong magsara ang talukap ng aking mga mata. Ako'y totoong naguguluhan at hindi ako makapagsalita. Ginugunita ko ang mga unang araw, ang mga, ta- ang mga taong nagdaan. Sa gabi nakikipag-usap ako sa aking puso, ako'y nagbubulay-bulay sa aking puso, at ang aking diwa ay magsisiyasat. Magtatakwil ba ang Panginoon magpakailanman? At hindi na ba muling masisiyahan? Ang kanya bang tapat na pag-ibig ay huminto na magpakailanman? Ang kanya bang mga pangako sa lahat ng panahon ay nawakasan? Nakalimot na ba ang Diyos na maging mapagbiyaya? Sa kanya bang galit ay isinara na niya ang kanyang awa?
At aking sinabi, ipinaghihinagpis ko na ang kanang kamay ng kataas-taasan ay nagbago. Aking gugunit, gugunitain ang mga gawa ng Panginoon. Oo, aking aalalahanin ang mga kahangahangang gawa mo noong unang panahon. Ako'y magbubulay-bulay sa lahat mong mga gawa at magmumuni-muni tungkol sa iyong mga gawa. Ang iyong daan, O Diyos, ay banal. Sinong Diyos ang dakila na gaya ng aming Diyos? Ikaw ang Diyos na gumagawa ng mga kababalaghan, na nagpahayag ng iyong kalakasan sa gitna ng mga bayan. Tinubos mo ng iyong kamay ang iyong bayan, ang mga anak ni Jacob at ni Jose.
So, mga minamahal, kagaya ng mga awit, aalalahanin natin palagi ang kabutihan ng Panginoon. Magmula ng likhain ng lalangin ng Diyos ang sanglibutang ito. Papaano ang Diyos ay naging mabuti? Papaano ang Diyos ay naging tapat? Yun ang parati nating alalahanin. At ang wika dyan, tayo'y maghintay sa Panginoon. Wait on the Lord. Kahit na anong mangyari, magtiwala tayo sapagkat sa karanasan ng kanyang bayan noong unang panahon ay maraming mga bagay ang ginawa ng Panginoon na tila imposibleng mangyari. Subalit nangyari sapagkat ang Panginoon ay kanilang Panginoong Diyos, makapangyarihan sa lahat, nagmamahal na Diyos. So, ang sabi diyan ay, bubulay-bulayin ko parati ang kanyang mga gawa, ang kanyang mga salita. Ito ang napakahalaga sa panahon na tayo ay nababagabag. Always remember God's goodness. Lalo't higit yung kanyang ginawang napakadakila na ibigay ang kanyang bugtong na anak para sa inyo at para sa akin. Yung ang ating Panginoon ay mas minarapat, mas minabuti na siya'y mamatay sa halip na tayo ay iwanan na walang pag-asa. Kaya kinakailangan tayo ay magtiwala sa Kanya. Parati nating aalalahanin, parati nating pag-aaralan, parati nating muni-muniin ang lahat ng kabutihan ng Diyos at tayo ay may encourage. And at the end, ang wika, wait on the Lord. Maghintay ka sa Panginoon. Tumindig kang nagtitiwala sa Kanya.
Okay po, at ngayon po sa panglima nating katanungan, ano ang pinakamabigat na tukso sa mga lingkod ng Diyos at paano ito pagtatagumpayan?
Ah, babasahin natin po sa medyo mahaba-haba uling talata sa mga awit setenta y tres, uno hanggang twenty, ano po ang sinasabi?
Tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel, sa mga taong ang puso'y malilinis. Ngunit tungkol sa akin, ang mga, pa, ang mga paa ko'y halos natisod, ang mga hakbang ko'y muntik nang nadulas, sapagkat ako'y nainggit sa palalo, aking nakita ang kaginhawahan ng masama. Sapagkat walang mga hapdi ang kanilang kamatayan, at ang kanilang katawan ay matataba. Sila'y wala sa kaguluhan na gaya ng ibang mga tao. Hindi sila nagdurusa na gaya ng ibang mga tao. Kaya't ang kanilang kwintas ay kapalaluan, ang karahasan ay tumatakip sa kanila bilang bihisan. Ang kanilang mga mata ay lumuluwa sa katabaan, ang kanilang mga puso ay umaapaw sa kahangalan. Sila'y nanlilibak at nagsasalita na may kasamaan. Sila'y nagsasalita mula sa kaitaasan. Kanilang inilagay ang kanilang mga bibig sa mga langit at ang kanilang dila ay nagpapagalagala sa ibabaw ng lupa. Kaya't bumalik dito ang kanyang bayan at tubig ng kasaganaan ay iniinom nila. At kanilang sinasabi, paanong nalalaman ng Diyos? May kaalaman ba sa kataas-taasan? Narito ang mga ito ang masasama, laging tiwasay sa kayamanan ay sumasagana. Sa walang kabuluhan ay pinanatili kong malinis ang aking puso at ang aking mga kamay sa kawalang sala ay hinuhugasan ko. Sapagkat buong araw ako ay pinahihirapan, sa tuwing umaga ay napaparusahan. Kung aking sinabi ako'y magsasalita ng ganito, ako'y hindi magiging tapat sa salinlahi ng mga anak mo. Ngunit ang aking isipin, ngunit ng aking isipin kung paano ito uunawain, sa akin ay parang napakahirap na gawain. Hanggang sa ako'y pumasok sa santuario ng Diyos, ng Diyos, saka ko naunawaan ang kanilang katapusan. Tunay na sa madudulas na dako, sila'y iyong inilagay, iyong ibinabagsak sila sa kapahamakan. Gaya na lamang ng pagkawasak nila sa isang iglap, tinatangay na lubusan ng mga sindak. Sila'y gaya ng panaginip kapag nagigising ang isang tao, sa pagkagising ng kanilang larawan ay hinahamak mo.
Yan, ang pinakamalaking uh, tukso sa atin ay yung tayo ay mainggit kapag ka umuunlad ang mga gumagawa ng kasamaan. Ang sabi ni David, muntik na akong matisod. Subalit ang kagandahan sapagkat siya'y lumapit sa sanktuaryo at kanyang nakita kung ano ang mangyayari sa katapusan sa mga masasama. Pansamantala, tila man din sila nagtatagumpay, tila man din sila ay nananagana. Subalit pakatatandaan po natin na mayroong paghuhukom.
At yan ang itinuturo doon sa sanktuaryo na ang Panginoon maghuhukom, lilinisin ang sanglibutang ito mula sa lahat ng kasamaan, lahat ng kasalanan. Kaya mga minamahal, kinakailangan tayo ay manatiling nagtitiwala at sumusunod sa kalooban ng Diyos. Huwag na huwag na huwag tayong maiinggit sa pagtatagumpay ng kasamaan. Ang kanilang pagtatagumpay ay pangsamantala lamang. So sana po ay naging uh, malaking pagpapala muli ang ating pag-aaral na ito sa bawat isa sa atin. Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po naming banal, muli po kami lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sapagkat ikaw ay parating nakakasama namin. At salamat sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos na tapat, makapangyarihan sa lahat at puspos ng pag-ibig, pagmamahal na ika'y patuloy na nangangalaga sa bawat isa sa amin. At higit sa lahat, darating ang araw na ang sanlibutang ito ay iyong hukuman, iyong tatapusin ang lahat ng kasamaan, at kami ay iyong uh, papahintulutang mamuhay, magpasawalang hanggan kasama mo sa iyong banal na kaharian. At kung magkagayon, mawawala na ang lahat ng kahirapan, lahat ng sakit, maging ang kamatayan. Salamat po, Amang Banal, sa iyong dakilang panukala para sa bawat isa sa amin. Nawa ang pagpapala ng Panginoon, kamtan ng bawat isa sa amin, panatilihin kami ng Banal na Espiritu na nagnanampalataya, nagtitiwala at sumusunod sa iyong kalooban. Maluwalhati ang iyong pangalan at ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, ang pagpapala at pag-ibig ng Diyos ay sumaating sama-sama.